Fully booked na ang mga accomodation establishments sa bayan ng San Juan, La Union ilang araw bago ang surfing break na mag-uumpisa na sa October twenty-four hanggang twenty-six sa bayan ng San Juan. May gaganapin ding mga aktibidad sa katabing bayan ng Bacnotan. Mahigit one hundred fifty thousand na bisita ang inaasahan ng San Juan Tourism Office sa tatlong araw na event.
So expected talaga na mapupuno yung mga accomodation establishments natin. Uh, siguro ang request namin, no, is to be uh, very mindful doon sa possible na impact nila sa ating shoreline, sa ating surfing area.
Pero tiyak na hindi lang ang surfing capital of the North ang darayuhin ng mga bisita, maging ang iba pang pasyalan malapit sa San Juan at maging mga pook dasalan na rin, gaya na lamang ng milagrosong Our Lady of the Namacpacan Shrine ng bayan ng Luna. Bukas ang simbahan sa mga nais magdasal at magnilay-nilay.
Five o'clock in the morning, open na po. Until six in the evening. Pwede naman i-extend kung kailangan. Pwedeng magdasal, mag-picture-picture to take uh, some souvenirs. Marami rin kumukuha ng tubig ni Mama Mary. They can fetch water because that is potable. Uh, well, we expect that they know what to wear when they enter the church. Kaya yun lang po, uh, wag lang masyadong mag-ingay o kwan. Uh, especially when the mass is going on.
Dinarayo rin ang simbahan dahil sa tubig mula sa bukal na pinaniniwalaang nakapagpapagaling ng anumang sakit. Nakahanda naman na umano ang deployment plan ng pulisya para sa seguridad ng mga bisita at kaligtasan ng mga nakalatag na aktibidad sa surfing break.
We expect na ang mga foreign and local tourists natin is uh, mag, uh, da, magdadagsa ang pupunta dito. So, rest assured naman ng uh, La Union Police Provincial Office, including the P G L U, na well prepared po tayo sa mga activities nila ng darating.
Joan Punsoy, Balitang Solid North.